Kumusta? Kumusta mga katropa? Okay mga katropa. Mayroon tayo ditong makina. Ito, combine to mga katropa. Uh, dinala dito sa bahay kasi uh, pinturahan daw nila para gumanda naman yung itsura. Ito mga katropa, mga original na Juki to. Oh. Ito. Pati yung kulay niya, original pa to. Oh. Ito, original pa tong makina na to. Ayan. Ngayon, uh, dahil luma na siya, na uh, pangit na rin yung pintura. Pintura rin natin siya ng ganito din kulay. Mayroon man akong pang-spray ng ganyang kulay. Ah, sandali lang. Ito mga katropa, ito yung pintura gagamitin para dyan. Yung kakulay yan. Ah, dito to mabibili dito sa Manila, sa may Abad Santos to. Kung ano yung naka-check dito, yan, yan, naka-check na yan. Uh, Juki D D L, may model siya oh. Juki D D L five five five. Yan yan oh. Yan. Yan yung kulay niya, yung kulay nito. Marami siyang kulay oh. Kung pagpilian mo, kung bibili ka, may mga model dito. Yan. Yan yung mga model ng makina. Magpipilian mo yan. Yan yung paikot dito oh. Yan oh. Yan. Yan. Sabihin mo lang yung model, bigyan ka nila. Oh, ito, ito naka-check, ito yung model ng makina. Oh, kakulay dito. Uh, parang mabili mo to. Ito yun oh, yung sa takip. Ito pala sa takip yung kulay oh. Yan ah. Diba, kapareha siya. Yan oh. Ito yung nasa three hundred plus to. Paint for sewing machine Sakura. Mabibili lang to sa mga nagtitinda ng mga ano, spare parts ng mga makina. Tulad mga tindahan ng mga makina, doon mo lang ito mabibili. Yan. Wala to sa hardware. Ito kasi parang customized to mga kulay nito. Yun oh. Okay. Ah, yan yung gamitin natin dito. Marami ka na malalagyang makina nito. Siguro mga lima. Ito kasi konti-konti lang may spray mo dyan. Ma-okay na siya. Mga limang makina siguro mailagay mo dyan. Ngayon, ang gagawin natin dito, tanggalin natin tong mga para hindi matamaan ng mga pintura. Tulad dito, handwheel, kulay itim. Kulay dito, itong guard na to, kulay itim. Pati yung takip to, kulay itim. Yan, tatanggalin natin yan para ito. Ito lahat ng mga nasa labas, mga parts na nasa labas, na pwede natin tanggalin ito, katulad dito. Ito. Tanggalin natin para hindi siya mapinturahan. Yan. Kasi ang kulay nito, ito, kulay tulad dito, ito, kulay ito itim. Tapos ito, hindi man natin ito pwede tanggalin kasi naka, parang nakapako yan dito. Karibits. Uh, para mag Para sa original pa rin siya. Takpan lang natin ito masking tape dito para pag pintura natin, hindi siya mapinturahan. Yan, pati itong mga plate na to, ito palitan lang ito ng bago. Meron naman mabibiling bago nito. Ito. Kung pwede naman hindi bago, kahit pintura na lang para makatipid, okay lang. Okay. Tanggalin natin itong mga pisa. Tapos, kiskisin natin itong mga pintura nito. Kahit hindi naman siya totally na matanggal yung pintura, kiskisin lang, alisin mo lang itong mga itong mga tanggal na pintura ito. Kailangan pantayin mo to kasi pag spray mo dito, kung hindi mo to alisin tong, hindi mo mapahil ba, may lubak yan. Makikita pa rin yan pag pinturahan mo, kailangan patagin mo talaga yan siya na hindi gaano mahalata. Ang kumbaga patungan na lang to siya, patungan. Pero kailangan lihain mo siya ng todo para maging pantay to, itong gilid na to. Kasi pag hindi ito mapantay, pag pininturahan mo uli, ah, wala, makikita yan, pangit yung resulta. Okay? Makita nyo na lang yan pag natapos na. Okay mga katropa, ah, update na lang ako kung malinisan na natin yan para hindi gaano mahaba yung video natin. Update tayo, update. Ito yung makina na <laughs> pipinturahan na natin. Yan, na lihain ko na. Yan, niliha ko na siya. Tapos itong mga pintura to, hindi ko na lang siya tanggalin itong iba. Pero pinakinis ko lang para mawala yung mga bukol-bukol yan. Makinis na to. Ito. Yan. Yan. Dito, inalis ko lahat kasi parang madumi talaga dito. Natuklap na lahat ng pintura dito kasi. Yan. Yun na siya. Ito, update tayo. Yan. Pero ito, nagtapos ko na niliha. Yan, nilihan ko lahat yan. Ito, siniligo ko pa siya. Nilagyan, sinasabunan ko. Binasa ko ng tubig. Para mawala yung mga, siyempre may mga langis-langis dito kasi yung mga nabakbak kasi dito, ito yung may lumalangis na lumalabas. Yan. Ito. Para makakapit ang pintura ng maayos, kailangan sabunan mo siya. Hugasan mo siya na tubig, tapos sabunan. Para mawala yung langis-langis. Para pag nawala yung mga langis, ah, kakapit na yung pintura. Yan na yung posisyon niya. Ito sa nilagyan ng ano, primer yan. Ito. Una natin pintura dito, primer. Ah, nakabili na akong primer na pwede pala, may primer, may primer palang ganito. Itong boss ni. May primer pala siya, oh, you know. Flat white primer. Yan.
Okay. Primeran muna natin, tapos saka na natin i ipintura yung pinaka ano natin, pinaka pintura ito. Yan. Ito isa na pinturahan ko na dito. Hindi ko na ito nalagyan ng primer itong ibabaw. Yan. Kasi wala man ganong bakbak dito. Dinoblihan ko na lang, tapos yung doon na sa baba ang nilagyan ko ng primer. Yan. Ah. Yan. Nalagyan na natin ng primer. Yan. Yan, may primer na. Ayan, patuyuin na natin muna yung primer. Saka natin pinturahan doon sa kulay niya. Yan. Yan, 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 yan. Yan. Okay, yan. Kulay puti na yung primer ah. Hmm. Yan. Mamaya update natin kung yan, patuyuin pa natin yan. Oh, tagal na patuyuin yan. Kailangan matuyong tuyo para di agad mabakbak yung pintura. Ngayon, tayin muna natin kung ah, bukas siguro yung pinturahan. Okay. Ito na yung mga takip. Yan. Yung mga takip nung sa dalawang makina na pinturahan natin. Napinturahan ko na rin sila, mga takip, ah, kulay, kulay itim kasi yung mga takip. Ah, binukod ko na sila kulay, kulay itim din. Tapos ito na yung ano, finish nine. Finish na pintura yan. Oh, makinis din oh. Yan. Ito, to, dalawa sila, you know. Yan. Ito na yung napinturahan ko. Tapos lagay ng mga takip diyan pagbalik. Oh. Ito yung update natin sa ginawa natin. Yan. Oh, madali lang magpintura, ganyan lang oh. Linis na agad. Okay mga katropa. <laughs> Ito na yung finished product natin mga katropa. Yan, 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 yan. Ito, ito, ito. Um. Ilagay ko na yung mga ano, yung mga tinatanggal ko mga accessories dyan. Yan. Kulay itim na, yun na pinintura ko ng itim. Yan. Yan oh. Ito mga tropa, hindi ko na to pininturahan. Tinakpan ko lang tong pangalan Jockey dito kasi hindi man siya nasira. Tinakpan ko lang yung masking tape tapos pininturahan. Yung isa sa harap, ito, yun ang pininturahan kasi nabakbak na kasi yun dito. Yan, wala naman tayo sticker yan. Pero may gusto ka ba lagyan ng Jockey dito? May mabibiling sticker yan dito. Yan. Dito na oh. Oh, maganda naman sa tingnan. Makinis naman siya. Oh, diba? Oh, yan. Very good. Yan mga tropa. Ano na to, kunting Ano na lang to? Ayos. Ayusin ko pa yan. Ah, timing. Tapos, ah, patahin. Patahin pa to. Tapos kung hindi matay, timing natin yan. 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 Okay.